Live-in kami ng nobyo ko, pero asawa na pala siya ng iba. Dear Kuya J C, dalawang taon na kaming magkasama sa iisang bubong. Pero ni minsan, hindi ko naisip na may ibang babae siya at nakatira pa sa ibang bahay. Ako po si Carla, twenty-nine years old, mula sa Pasig. Nakilala ko si Nathan sa isang online game. Nag-click kami kaagad. Matapos ang ilang buwan, nag-decide kaming magsama. Wala pang kasal, pero halos asawa ko na siya. Sabay matulog, sabay kumain, sabay mangarap. Pero isang araw, habang nasa trabaho siya, may biglang nag-chat sa akin sa Messenger. Ako ang tunay na asawa ni Nathan. May anak kami. Tumigil ka na. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sa Cavite pala siya umuuwi tuwing sinasabi niyang may family emergency o trabaho sa probinsya. Pamilya nga, pero hindi kami. Tinawagan ko siya agad. Umamin siya. Umiiyak, nagmamakaawa. Sabi niya, ako raw ang mahal niya. Pero kung ganun, bakit kailangang magsinungaling? Kuya J C, iniwan ko na ang lahat para sa kanya. Pamilya ko, kaibigan ko, tiwala ko sa sarili. Ngayon, gusto kong umalis, pero paano ko uumpisahan ulit? Ako ba ang naging kabit nang hindi ko alam? Alam mo Carla, una sa lahat, gusto kong ipaalala sa iyo, hindi mo kasalanan na naloko ka. Ang tunay na manloloko ay yung marunong magtago at hindi inilalantad ang katotohanan. Sa ngayon, mas mahalagang ibalik mo muna ang sarili mo. Umuwi ka sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Hindi mo kailangang manatili sa isang relasyong nagsimula sa kasinungalingan. Hindi ka side character sa buhay ng iba. Ikaw ang bida sa sarili mong kwento. At higit sa lahat, Carla, huwag mong hayaan na ang pagkakamali ng iba ang magtakda ng halaga mo. Sa mata ng Diyos, hindi natatapos ang pag-asa. Masakit man ngayon, may bagong simula na inihahanda si Lord para sa'yo. Mas totoo, mas payapa, at mas makatarungan. Kayo mga kaibigan, kung kayo si Carla, iiwan niyo ba agad si Nathan o bibigyan pa ninyo siya ng pagkakataon kahit may ibang pamilya na siya? Share your thoughts sa comments.